Natin ng pagkakataon mag-opening remarks at bumati sa inyo ang isa sa ating panelists, former uh, Department of Labor and Employment Secretary, Attorney Silvestre Bello the third.
Thank you, sis. Thank you, thank you. Maraming salamat. Hindi naman ako panelist eh. <laughs> I just came to listen to our panelists uh, uh, as a member of the Council of Elders. Pero nung pinag-uusapan nila about the incapacity of the president, oh, pag-uusapan nila yung revelation ni Senator Imee Marcos, eh, I was, I recall, ewan ko kung nasabihan kayo ni Usec Imee Neri, uh, because she's suggesting that P D P Laban should urge Senator Imee Marcos to file a petition before the Supreme Court to declare B B M as incapacitated because of his drug addiction. Yun ang ano. And I told her to prepare the petition and then we will ask the senator to file the petition upon the support of P D P Laban. Talagang that's the best way, the easiest way to declare. Kasi wag na kayong mag-isip, wag na kayong man, man, managinip na magde-declare siya ng incapacity niya sa sarili niya. She will never do that. That is why I don't know if some of you, some in our uh, text messages, chat, that text messages natin, I jokingly, <laughs> although baka sakayan, I jokingly said, I will negotiate, I will volunteer to negotiate the free conduct pass of B B M. Baka mababasa niya, because sabi niya ko, sige nga, i-negotiate mo para makalista kami. Of course, that is far-fetched. That is why the best, the best move is for Senator Imee Marcos to file that petition to declare the president incapacitated based on her allegation. I suppose it's, uh, it is uh, supported by evidence that the president is a drug addict. Eh, pagka drug addict ka, wala na. I, I know a lot of people na naging addict, and when you're an addict, wala ka ng ano, capacity to, to lead. Even to live a normal life, mahirap na yan. And much more kung maging leader ka ng isang probi-, ng isang bansa na naghihirap na dahil another issue of corruption. Anak ng pating. It, it is beyond my ano, imagination itong nakawan na ito. I was also in Congress.
I was in Congress and I recall every semester we are given an allocation of seventy million. And at that time, that is from two thousand thirteen to two thousand sixteen, ang laki na sa akin yun. Ang dami ko nang nagagawang uh, project sa aking distrito, sa aking mga constituency, like farm to market road, health, uh, health uh, preservation. seventy million. Ang laki na nun. Eh ngayon, anak na pati, billion-billion naman. Kita ko yung maleta, Rimowa pa. <laughs> Rimowa pa. I imagine that. Ga, paano na consistent ng mga tao ito? Kaya humahanga ako dito kay, Juan, eh, kay Zaldy, Congressman Zaldy Co. Uh, uh, putting his life in danger, in jeopardy, nireveal na lang katotohanan. Eh, hindi naman gagawa ng istorya ng isang congressman kung walang katotohanan yan.
Chairman pa ng
Oo, oo, approve pa yan. Saka, ito si B B M, minumura na siya, bakit hindi siya nagre-react? Narinig ko si Congressman Kiko Barzaga. Grabe kung murahin niya si B B M. Walang reaction ng B B M. Kung ako presidente, kaganon na congressman, hindi na ito, cite for sedition para maaresto agad. Yung narinig niyo si Vice, yung Vice Mayor namin sa Isabela, si Respicio.
Respicio.
Ah, grabe kung bumanat. Hukin na, sabi niya sa Ilocano eh. <laughs> Ilocano ka pa naman, nakakahiya sa lahi natin, sabi niya gano'n. Sasabihan ka ng Vice Mayor ng gano'n, presidente ka ng Republika. Wala kang ginagawa, wala, wala kang comment. Ay, these are only indication of guilt. Na wala na, wala na, dahil wala na siyang dahilan mag-react dahil alam na tama, totoo yung sinasabi nila. Ayun lamang po. And that's why I asked P D P to start supporting Imee to file that petition. That is the best way. Thank you.
Ayan. So, merong action, recommendation ang P D P para kay Senator Imee Marcos. Next question, please. Mo about sa manifestation of support na nilabas ng mga political parties at saka mga liga.
Eh, alam nyo, eh, under a situation that we have now, kanya-kanyang papel na yan. Eh. Kanya-kanyang papel na yan. Yung mga iba, kunyari, nagsosupport pa kay B B M para makakuha pa rin ng last minute benefits from the president. Yung mga iba naman, well, kilala naman itong mga kaliwa. Uh, I used to be <laughs> a leader of the kaliwa. I know how they operate. Yung pakikisama nila kay B B M, part of their strategy yan. Part of their strategy yan. Huwag kayo naniniwala na talagang sinusuportahan si B B M. Hindi.
Kunyari, sinusuportahan lang para makakuha sila ng mga pabor. Ngayon lang ako nakakita na itong mga party list, kagaya ng Akbayan, uh, Kabataan, uh, Gabriela, tumatanggap na sila. Nung araw, kasama namin yan sa opposition, we were the minority, kasama namin Gabriela, Bayan Muna, kasama namin yan, they will never accept any allocation from Congress. Pero ngayon, naku, ang lalaki ng tinatanggap. Yung Terry Ridon, he used to be Kabataan representative. Siya ang Kabataan, pero na D A yan, na D A yan. Hindi ko na lang sasabihin kung bakit na D A. Kasi kaibigan ko yan. Pero ngayon kung magsalita, akala mo kung sino. Pero na D A yan, natanggal yan as a congressman representing the party list, the Kabataan party list of the N D F C P P N P A. So, ngayon, kung magsalita, para pabor na pabor kay B B M, kontra na kontra kay uh, Vice President Sara. Pero yun, galaw lang nila yan para makakuha ng pabor. Unlike before na ayaw nila tumanggap, any form of favor, ayaw nila tumanggap. Sinasabi ko pa nga noon, dahil minority kami, they are supposed to be given an allocation. Kami, seventy million per semester yan. Sila, binibigyan sila rin ng seventy million. Ayaw tanggapin. Sabi ko, kung ayaw niyong tanggapin, ako na lang tatanggap para sa inyo, pero kayo mamili ng mga projects. Ayaw talaga nila. Pero ngayon, naku, hindi lang tinatanggap, hinihingi na. That's how they operate. Huwag kayo maniwala na they're supporting. Pagdating ng panahon at uh, bumagsak si B B M, ah, sila na naman ang unang babanat sa against B B M. Ayun lamang po.
Ayan, correct. So, meron pang isang question doon sa the honor of being a Council of Elder.
Yung tungkol sa ano yung sinabi mo? Ah, Council of Elders yung...
That's the honor of being a Council of Elder.
Ah, ganun.
Lagi kang handa daw dahil council, miyembro ng Council of Elders eh.
Ah, ganun ba? O, sige. Ayaw ko kasi maging member ng of elders eh. Of youngers dapat. <laughs> Anyway, ano yung binanggit mo na tungkol sa ano?
Hold departure order.
Hold departure order. Alam mo yung hold departure order, ang nag-i-implement ang immigration. Kaya kung minsan, kahit may hold departure order, nakakalusot. Kaya dapat yun ang bantayan, yung immigration. Eh, ito si Noli, alam mo si Noli, nagtaka ako bakit anong nangyari dyan. Kasi napaka, kuwan yan eh.
Napaka-honest na tao yan. Kasama namin for six years in the same boarding house. Kasama ni President Duterte, we were together in a boarding house from nineteen sixty-four to nineteen seventy. Magkasama kami dyan sa Y M C A. Alam, ewan ko kung alam niyo yan. Pero dyan si Noli was napaka-humble na tao, napakababaw ang kanyang kaligayahan, hindi masyadong mabisyo. That's why, I, if I recall, when President Duterte came in as President of the Republic in two thousand sixteen, he was considering Noli Bonuan as the Public Works Secretary. Kaya lang, Noli was, oh, si Noli, ano yan, Emmanuel, pero ang nickname niya, Noli.
Manny, Manny, Manny Bonoan. Ano yan? Pangalan.
Noli tawag sa amin, tawag namin sa kanya. Nakikwan siya, nasa kay Ramon Ang, ang daming project. Kaya nakiusap si Ramon Ang na huwag munang kunin dahil tapusin niya muna yung mga projects ni Ramon Ang. Kaya hindi nakuha si Noli. Pero if given the opportunity, baka kukunin niya ni, ni, ex, ni former President Duterte. Pero yung hold departure order, at kagaya ng sinabi, it is only effective if immigration is vigilant. Marami dyan nakakalis kahit na may hold departure order eh. Kasi lalapitan lang na siya, oy, si Secretary Bonoan yan. O, di, siyempre, immigration naman. Ay, sir, happy trip, sir. Kahit, <laughs> kahit alam niya mayroon depart, hold departure order. Hindi na tinitignan yung papeles niyan eh. So, anyway, yung hold departure order, eh, dapat ang nag-i-issue dyan, either the department head or the president himself. Oo. Eh, alam, ala namang effect yan eh. Tingnan mo si Juan, si Zaldy Co, paano siya nakalis? Eh, hindi naman siya dumaan sa bayan eh. Hindi dumaan sa immigration yan eh. Hindi dumaan yan. Meron silang eh, may mga aeroplano, may mga chopper yan eh. Hindi na dumadaan yan. Basta ang importante dito, ha, bantayan nyo na ngayon. It is now time to be very vigilant. Alam na natin ang kanilang modus operandi. Alam na natin kung sino magnanakaw. Yun ang bantayan ng taong bayan. That is the responsibility of every Filipino na tignan, bantayan, tutukan lahat itong magnanakaw. Kilala natin itong magnanakaw eh. Lahat ng mga membro ng Congress, ng Congress, kilalang kilala yung mga yan. Eh, sila Luistro, sila Abante, naku, Diyos ko. Bantayan yung mga yan. Bantayan yung mga yan. <laughs> So, Nasa atin na yan ang pagbabantay. Kahit gaano anong gagawin natin kung hindi tayo, we don't become vigilant, and they will continue to ransack our, our ano, the kaban of the, the, the Republic. Nanakawin yan, gagay. Grabe sila magnakaw. Grabe, nakita niyo yung maleta. Nakita niyo yung maleta. Sus Maria Joseph.
Isang delivery lang.
At,
Parcel lang yun.
at alam niyo yung mga maleta, hindi lang doon sa bahay ni, ni ah, Tambaluslos.
Oo. Martin.
Doon din sa malapit sa Malacanang. Nakapunta ka na doon, yung bahay, meron dyan ano, isang bahay dyan malapit sa Malacanang.
Aguado.
Dyan mga ano, doon dinala. Doon dyan, oo, nandun yung mga maleta. Kilala ko may-ari nun eh. Kilala ko may-ari nun. Ewan ko kung kasama rin siya sa maleta. <laughs>
For sure.
Ewan, nandun yan eh. So, ganun talaga, we have to appeal to everybody. Every Filipino has the responsibility of watching the every move of all government officials, especially yung mga nasa cabinet, yung mga nasa Congress, bantayan nyo yan. Tingnan nyo, at kung puntahan nyo yung mga bahay nila. <laughs> Nung araw, ang bahay nila, nandyan lang sa ano, nandyan lang sa, anong tawag dito? Commonwealth. Ngayon, nasa pa na. <laughs> Nasa White Plains na, nasa Forbes Park na. Naku, Diyos ko. Nandun no, kung gaano ka kaswapang ng mga tao ito. Insatiable, walang ka ano eh. Hindi, hindi na, hindi na, na, na ano, natuwa sa one million, hindi na natuwa sa ten million.
Kabusugan.
Billions na. Oh, you know, I was offered also something like that to run in Davao. Di panahon na darating ako dyan. I was offered to run in Davao. I was offered billion din. Nung hindi ako tumakbo, <laughs> tinanggal ako sa trabaho. <laughs> Because I, I was offered to run. Hindi ko na lang sabihin. May panahon para I will go into the details of that offer. One billion. Eh, sabi ng asawa ko, "Daddy, huwag mong tanggapin." Sabi sa akin, "Bakit ka?" Saan natin ilalagay? Ang liit ng bahay natin. <laughs> Paano mo nakita ko itago yung one thousand million? Saan mo lalagay yan? Sabi niya, magtataka yung mga katulong natin. <laughs> Magtataka ng ganong karaming pera. So, yun ang ano, yun ang in-offer sa akin.
O meron kayong aabangan sa susunod na kapihan.
One, one billion.
At uh, alam natin kung bakit yung mga iba doon tumakbo against the president. <laughs> Davao, alam natin. Oh, bayan na lang, siya na lang magbala, mag-explain later. So, ayun po. Eh, mang, ang, ang appeal ko sa inyo, mga kasamahan ko sa P D P at sa lahat ng bawat Pilipino, let us be vigilant. Oh, at saka, huwag lang tayo ma-satisfy sa mga nga. Let's do something. Magawa tayo ng paraan. Oo, magawa tayo ng paraan. Para sa ganoon ay, medyo naman, ano sila, masyado na silang garapal, wala nang ano eh. Parang natural na sa kanila magnakaw eh.
Walang brake fluid.
Wala na, wala na. Parang nakaw talagang nakaw. Openly. Openly. Nandiyan si, ano, nandiyan na pala bumalik si Gemma. Si Gemma na, sabi mo ngayon, sinabi ko na yung O F W Hospital, Kidigong. Oo. Ina, inangkin. Inangkin itong B B M na kanya. Eh, na-inaugurate yan, May twenty, twenty twenty-two. Si B B M naging nag-take over July twenty twenty-two, di ba? Eh, paano niya nagawa yung hospital ng O F W?
Hmm.
Pero ang kapal.
Yan, present kayong tatlo. Pang-apat, present.
Ang kapal, ang kapal. Ang, ang kinin niya yung O F W, eh, hindi pa naman siya presidente nung araw. Oh. So, yun. Ayun, oh, doon, doon ang mga intricacies ditong buhay natin ngayon dahil sa sobra ng abuso ng mga tao sa gobyerno. Thank you po, thank you.
Doctor Mata, lucky
Alam niyo yan si Executive Secretary Bersamin, alam niyo ang background niya? He was the former Chief Justice of the Supreme Court. Tanong, sino nag-appoint sa kanya as Chief Justice of the Supreme Court? P R R D. Nung nag-retire siya as Chief Justice, napunta siya as chairman ng G S I S. Sino naglagay sa kanya doon? P R R D pa rin. Pagdating ng panahon, anak ng pating, sila nagmaniobra para kidnapin si P R R D at dalhin sa D A. See? May karma, kaya may abot ang karma eh. Kaya itong mga nagnanakaw, may darating din ang karma niyan. Darating din ang karma. Oo. Pero in the meantime, let us stay vigilant. Huwag natin pahintulutan na kampante silang nagnanakaw. Kailangan alam nila na nakamba, nakabantay tayo.
kampanteng nagnanakaw. Ang ganda ng ano eh, no?
Dagdag lang ako dun sa comment ni Doctor Mata, no, anong tungkol about itong PhilHealth. Alam mo, naging, no, when I was Secretary of Labor, naging ex-officio member ako ng board ng PhilHealth. Yung PhilHealth, pera ninyo. Pera ng taong bayan yan. Walang pera ang gobyerno dyan. At umabot na yan ng na collect na PhilHealth amount is umabot na ng, I think, uh, nine hundred million. Kinuha yan. Kinuha yan ni itong si Recto. <laughs> Kinuha niya. Paano niyo kukunin pera ng tao yan? Kaya kung pupunta kayo sa ospital, walang ibibigay na tulong ang PhilHealth. Dahil wala na silang pera. Kinuha. Kinuha, ewan ko saan nila. Pero kinuha nila and hindi dapat gawin yun dahil pera ng taong bayan yan. Natatakot nga ako, baka makita nila yung ano, pero wag ko nang banggitin, baka ma- mabigyan sila ng uh, information. Ang dami dyan pondo, pero palagay ko, ninakaw na rin. Ninakaw na rin yung pera ng O W A, halimbawa. Ito, alam nyo ba na ang mga O F Ws, may pera mga yan. May pera yan, may O W A fund, O F W fund. Ang kinakatakutan ko, baka pinakialaman nyo. Bakit alam nyo? During the time of former President Duterte, for the first time in the history of our country, nobody ever thought about it. Nagkaroon ng hospital para sa mga O F W.
Pampanga yan, San Fernando, Pampanga.
At saka nagkaroon ng hospital para sa mga O F W without expense of government. Walang gastos ng gobyerno. Bakit? Nagkaroon tayo ng, nakachamba tayo, nag-donate si Mister Ricky Razon ng Soler. He donated voluntarily, wala naman na humingi sa kanya, nag-donate ng six hundred million. Sabi ko sa kanya, Mister Razon, anong gagawin ko dito? Bahala ka, sabi sa akin. O di, nag-isip ako, we need a hospital for the O F W. Pero kako problema, saan ilalagay yung hospital? So naghanap ako ng location for the hospital. Nalaman ni Governor uh, Pineda ng Pampanga. Sabi niya, Sec, i-donate ko sa iyo yung two hectares yan sa San Fernando, Pampanga. Donate ko, doon mo lagay ang O F W hospital. Doon nilagay. You know, magkano yung worth ng five, two hectares? five hundred million. So, one point five one billion na yan. Nagkaroon tayo ng hospital. Nung, yung ano tawag, yung groundbreaking, sumama si former President, uh, former President G M A, kasama si Didi Domingo, who was then the chairman of PAGCOR.
Nag, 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 naglalagay kami ng lupa. Sabi ni G M A kay Quad, Didi, "Oy, Didi, nagbigay si Mister sa uh, Razon ng six hundred million. Nagbigay ang pagka ng si Governor Pineda ng lupa. Anong maibibigay ng PAGCOR?" Sabi ni Didi, "Ma'am, sagutin ko na ang medical equipment ng hospital. two hundred million for the medical equipment of the O F W hospital." And that hospital is really intended for O F Ws, meaning lahat ng mga O F W, pag nagkasakit, sila pupunta dyan, kasama ang kanilang pamilya, asawa, anak, kasama yan, libre. Libre. Pero ngayon, nabalitaan ko, wala daw pundo, wala daw binibigay. Eh, saan dinala yung pera ng mga O F W? The money at the time when I left was about twenty billion. Kung iniwanan ko yun, ewan ko, baka, kung sa, baka saan naman napunta yun. Pero may, may pera mga O F W, kaya kayo meron kayong mga kamag-anak dyan, you inform them na meron silang pera. And it's supposed to be under the, anong tawag di, di yung alaga ng O F W yan, ng Department of uh, Migrant Workers.
D M W.
Yan, pera ng O F W. At saka yung hospital na yan, libre. Walang bayad ng ano ng mga O F W. Kaya alam niyo mga O F W, pumupunta sila dyan. Parang ano yan eh, parang tourism destination sa mga O F W. Pupunta sila doon kahit wala sakit, magpapapicture. Oh, pero ang problema, pag pumunta doon na may sakit, walang ano, walang medisina for them. Dahil hindi binigyan ng allocation. Oh, nandyan si Ma'am Gemma Sierto, yan, head ng mga O F W yan. Oh, alam niya na that was a creation, a hospital during the time of President Duterte. Alam mo, sinabi nila, kanila. Anak ng bani, it was inaugurated on May twenty, two thousand twenty-two. Paano magkaroon ng hospital si B B M? Eh, tapos na two thousand twenty-two, May twenty, two thousand twenty-two. Ang presidente pa noon, si President Duterte. Paano nagkaroon na sa kanila? Eh, ewan ko, yung, isa, yung bumalik kasi sa, sa yung unang secretary kasi ng D M W, yan ang uh, sabi, nagsisip-sip kay B B M, sinabi niya kanila yun. Pero kay President Duterte yan. Ganun kasinungaling itong gobyerno ito. Kaya, yun. Yan, uh, alam ni Doktor yan. Dapat kailangan natin si Doktor ito. Doktor. Ha? Dok, pagka ikaw ano, alagaan mo yung PhilHealth, ha?
Ay, gusto ko lang,
<laughs> Kailangan ng tao yan, you only do not realize it. Kasi kung minsan may tatawag sa akin, "Sir, nasa hospital lang ang ko, nasa hospital lang ang asawa ko, wala akong pambayad sa hospital bill." Hindi nila alam na meron silang pera sa PhilHealth.
yeah.
They are not informed by the hospital. Ha?
Pwedeng
Sa Castra, meron